Hi, Ming. Ming. Ah. Ah. Wala masugat sa Ming. Meme, oh. Kainin mo yan ha, mamaya ha. Napaka ano mo ha, napaka-attitude mo ha. Bye-bye. <laughs> Hindi naman, naghantay siya sa akin. Sabi ko, balikan kita dyan. Ano? Ha? Oh, grabe naman daw. Asya, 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 asya. Naman. Asya, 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 asya. Orte-orte naman ang baby na yan. <laughs> Asya, asya, asya. Ado, ado, ado. Ang kain na, baby. Oh, dali. <laughs> Bye-bye. Kain na. Ming? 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 Gusto mo pagkain, Ming? <laughs> Ah. <laughs> Sarap buhay nito eh. Nandiyan sa bubungan. Ang magyubang pusa. Hi, Black! Morning! Morning! Oy, good morning! Hinahanap kita eh. Andiyan ka pala? Ha? Hinahanap kita eh. Morning! Bye-bye. Wala mga agaw sa'yo, ha? O, sige, kainin mo na yan. Eh. Oh. Ming, oh. Oh. Ayan. Antay ng mga amo ko. Sorry naman po. Ming. Ah. Ah. <laughs> Nakakatawa to eh. Ang laki na niya, oh. Huwag na mag-agawan, ha? Wait lang.
Dito na, dito na, oh. Shh, oy. Dito na, oh. Oh. Wala kayo magagawan. Pareho kayo meron.
Kanina ko pinakain yan dito.
Masyado matakaw to eh. Masyado matakaw. <laughs> Ah, ito, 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 ito. Oh. Hi. Gusto mo? Ay, ito na. Ah. Mingo. Oo. Hey. Ang gandang pusa. Hey. Ah.